Hello mga Ka Abbus, nandito naman tayo mga Ka Abbus. May bagong buhay naman tayo mga Ka Abbus, panibagong vlog na tayo. Ngayon, kalalakad na naman mga Ka Abbus. Ehersisyo na naman mga Ka Abbus para sa ating katawan. Kaya ito mga Ka Abbus. Sarap ng simoy ng hangin mga Ka Abbus. Pag umagang umaga. Pagkasarap. Walang barko itong araw nito mga Ka Abbus. Tahimik ang pier. Pagkasarap sa hangin. Malamig mga Ka Abbus. Ngayon mga Ka Abbus, mainit. Mainit siya pero ang lamig ng hangin. Sarap. Sarap maglakad. Uh, ah. Sarap maglakad mga Ka Abbus sa umaga. Saka Sarap ng hangin. Lamig. Andito na tayo sa parola mga Ka Abbus. Oh. Ibang parola ito.
Ang lalaki ng alon mga Ka Abbus. Nag, ah, naiba ang tempo ngayon. Oh. Kanina, tahimik ngayon oh. Lalaki ng alon. Bigla lang mga Ka Abbus oh. Kaya na paglakad natin ngayon umaga mga Ka Abbus. Wala, tahimik ang dagat ngayon. Ang lalaki ng alon. Wala lamang barko.
<sighs> Uwi na tayo mga Ka Abbus. Sakto nga isang oras lakad. Uwi na tayo, papahinga tayo. Sandali, mamaya na naman tayo mga Ka Abbus. Lalakad naman tayo ulit. Kasi mainit ng sikat ng araw mga Ka Abbus. Kaya uwi na tayo sa bahay. Wala si Missus Ka Abbus mga Ka Abbus kasi may extra siya. Pagdating ng tanghali, tinutulungan ko siya, pupuntahan ko siya, tinutulungan ko siya. Ako ang magluluto. Kaya saan si Missus Ka Abbus magtatrabaho, nandun din ako mga Ka Abbus. Sinusuportahan ko, tinutulungan ko siya. Kahit, kahit hindi ko kasali sa extra niya, inaangkin ko ang pagluluto para hindi siya masyadong mahirapan. Wala naman akong ginagawa mga Ka Abbus eh. Exercise lang, lakad, tapos tambay, bahay. Kaya ang ginagawa ko, kapag may extra si Missus Ka Abbus, ako ang umaangkin sa pagluluto. Kasi si Missus Ka Abbus kasi mga Ka Abbus, magaling magluto sa Pilipinong pagkain. Pero pagdating sa pagkain ng mga Espanyol, hindi siya masyadong ano, nagluluto. Kasi sa mga amo niya, hindi siya nagluluto. Ako, ako talaga mga Ka Abbus, mula pa noon pagdating ko dito sa Spain, raw na ako, luto na ako lahat. Drive sa amo, luto, maglinis ng bahay, mag-serve. Kaya natutunan ko yung mga Ka Abbus dito sa Espanya. Kaya walang pinipili ang mga Pilipinong lalaki. Trabahong bahay, trabahong babae yan mga Ka Abbus, hindi yan trabaho lalaki. Kaya ako raw ako, mag-hardin, pinag-drive ko ang amo ko, magluluto ako, maglinis ng bahay, magplansa. Raw ako mga Ka Abbus. Pero ang ibang mga Pilipino, mga medyo bata-bata pa, restaurant sila. Trabaho sa restaurant, mga waiter, <clears throat> assistant kusinero, kusinero, katulad sa mga anak ko, mga kusinero. Yan. Hindi sila Sanay sa bahay. Ako kasi mga Ka Abbus, hindi pa kasi pagdating ko dito sa Spain, hindi kasi uso ang trabaho sa sa ano, kasi hindi ka pa marunong mag mag-Espanyol. Kaya sa bahay, yun, tumatanggap sila ng lalaki sa bahay, mag-asawa. Gusto nga lang mag-asawa eh. Kunin nila eh. Kaya doon, doon ako sanay sa bahay. Trabaho mga Ka Abbus. Hindi ako magyabang. Hindi ako katulad sa ibang kababayan natin na hindi sinasabi ito totoong trabaho, kundi magyabang. Anong trabaho mo sa abroad? Yan. Kinikwento, hindi pa, hindi yan trabaho niya. Meron kasi mga ugali sa mga Pilipino eh. Ito na mga Ka Abbus. Hindi kasi nakikita ang ginagawa nila dito, kaya magyabang sila. Kaya ako, sinasabi ko totoo. Bahay ang trabaho ko. Round ako sa bahay. Driver sa amo. Yan. Kaya natuto ako kahit saan dito, sa, Bil sa Bilbao, Ciudad Bilbao, kahit saan ako, kaya, uh, alam na alam ko kung saan ako pupunta. Pero kung parting Madrid na, mga Ka Abbus, <clears throat> hindi, mahina ako kasi malayo na yun. Malaking syudad na yun, yun ang kapital eh. Kapital ng syudad ng Spain, ng Madrid, pangalawa Barcelona. Nakarating ako doon, may asikasuhin, pero nunca nga, ano, hindi, wala akong alam doon. Yung mga anak ko, sa mga bata pa, ay alam sa mga kalye sa Madrid kasi ginagamitan lang ng G P S eh. Kaya ako hindi ako nagagamit ng G P S mga Ka Abbus. Natuto ako sa siyudad ng Bilbao. Kurso lang, kursunada lang ba? Hmm, may halong tapang kahit ang lisensya ko noon international, ilang beses ako nagmumulta kasi bakit ang international ginagamit ko ay ang residensya ko. Ano, permanente, <laughs> hindi naman daw ako turista. Kaya parati ko na mumulta mga Ka Abbus. Kaya ngayon, hindi na sila naka, nakakwarta sa akin ng mga pulis dahil may sarili na akong lisensya sa, dito sa Espanya eh. <laughs> Kaya okay lang. Hanap tayo ng parkingan mga Ka Abbus. Wala mang parkingan dito. Ah, dito sa baba bantay. Yan. Bueno mga Ka Abbus. Hanggang dito lang ang video natin mga Ka Abbus. Bye-bye.